This video, ayan nga guys, oh. Kagising lang natin. Uh, bali, pinurga muna natin yung mga alaga natin guys. Kasi para maging ano, uh, tanggal yung mga ano nila, uh, ano sa katawan nila guys. Ayan nga pala yung mga alaga natin. Ayan guys. Napakain na natin sila guys. Naninibago sila eh. Naninibago sila guys. Kasi uh, isa't kalahating taon nga tayong wala. Ayan, ayan sila. Naninibago sila. Yeah. Yan na lang yung mga natira. Pero meron ba tayong nasa kabila? Meron ba tayong uh, anim pa sa kabilang kulungan, sa kulungan natin guys. Eh bali yung nagawa, ginawa natin kahapon, nang linis tayo. Nilinisan natin yung ano, yung mga box. Ayan guys. Yan nakikita nyo. Nilinisan natin yan kahapon. Bali papalitan na nga rin natin yung bubong niya. Kasi ayan nga, uh, linagyan ko muna siya ng ano, temporary. Ayan nga guys. Ayan, nilagyan muna natin ng plastic <clears throat> para hindi tumulo. Eh, bali pagkain nga natin, pellets, may ano, halong concentrate guys. At bukas paliliparin na, paliliparin natin sila kasi pinurga natin. Ayan nga guys. Yun lang yung update natin. Uh, malalusog naman sila sa loob ng isa't kalahating taon na wala tayo rito. Ayan. Halos yung mga ano dati, yung mga ano natin, wala na. Eh, yung mga ano na lang to, mga inakay. Yung mga pundasyon natin wala na. Pero goods naman kasi nandito pa sila. <clears throat> Hanggang sa muli guys. Uh, dito muna ulit ang ating video. God bless sa lahat and Happy New Year.